Nilalait nila yung mga construction worker na mababaho daw, libagin, nakakadiri. Akala mo naman talaga kung kagaganda ng mga buhay ng mga to. Ang lakas manlait ng kapwa. Anong masama sa pagiging construction worker? Construction worker ka man o anumang trabaho mo, basta hindi ka nagnanakaw, marangal na trabaho yan. Ang hindi lang marangal, itong utak ng mga taong to na walang ibang laman kundi ang manlait na manlait ng kapwa na akala mo naman talaga ang gaganda ng mga buhay. Pati mukha. Di ba? Kala mo kung sino maganda yung mga babae dyan? Hindi ko na lang ipangano dito yung mga mukha eh. Baka mamaya magsipagpalagan, mag-iyakan naman yung mga yan. Yung mga babaeng diring-diri sa mga construction worker na lagi na lang pinopost sa TikTok, kahit dito sa Facebook, na pass sa mga construction boy. Nakakadiri sila, ang babaho nila. May mga vlogger dyan, kilala nyo na yan, kahit di ko na sabihin, napanood nyo rin naman yan. Grabe, diring-diri, wow ha. Eh di sana kayong gumawa ng mga bahay ninyo. Ayaw nyo pala eh. Nandidiri pala kayo sa mga construction worker. Kayong gumawa. Tingnan natin. Masyado kayong magagaling sa buhay eh. Ha? Baka yung mga magulang ninyo, baka yung trabaho niyan, kawatan yan. Ha? Baka yung pinapakain sa inyo ng mga magulang nyo, ang ganda nga ng trabaho ng mga magulang nyo, pero lakas naman mangawat, ha? Ang lakas mangutong sa kaban ng taong bayan. Bato-bato sa langit. Lakas yung manlait sa mga construction worker, porkit ba nasa opisina kayo? Naka-aircon kayo? Hindi kayo naiinitan ng araw. Maganda yung mga uniform nyo. Kaya feeling nyo, ha? Kayo na yung pinakamayor dito sa mundo. Trabaho nyo na yung pinakamalupit. Lakas yung manlait sa mga construction worker. Baka nga, sagad kayo sa utang eh. Ha? Baka yung ATM nyo nakasangla. Tapos lait kayo ng lait sa mga construction worker. Ang mahirap niyan, mas malaki pa yung sahod ng mga construction worker kaysa sa inyo. Yun yung katotohanan. Yung mga construction worker na yan, pag skill ka, mason ka, karpintero ka, magkano yung mga arawan ng mga yan? Nangungontrata pa yan. May sideline pa yan. Ikaw, tingnan nyo muna yung mga sarili ninyo. Baka nga hindi nyo kayang buhayin yung mga sarili ninyo eh. Tapos ang lakas nyo ng manlait ng trabaho ng iba. Baka nga palamunin pa kayo sa bahay ninyo. Yung mga babae dyan, ang lakas magsalita. Ha? Pa sa mga construction boy. Tapos yung mga napangasawa, ang pupugi, wala namang alam na trabaho, palamunin. Oh, real talk.
Real talk, babae pa yung nagtatrabaho, yung lalaki nasa bahay lang kasi nga pass daw siya sa construction boy kasi nakakadiri. Mababaho. O nag-asawa ng pogi ngayon, yung pogi, saksaka ng tamad. O, siya yung nagtatrabaho, magaling, palakpakan. Magiting kang babae ka. Yan tayo eh. Bago mo tingnan yung kamalian ng iba, tingnan mo muna yung sarili mo. Baka hindi rin perfecto yung buhay mo, kaya dahan-dahan sa pananalita. Ito ha, shout out sa mga TikToker dyan, sa mga babae dyan na akala mo kung sino maganda. Na lagi na lang pinapangalantaran na pa sa mga construction boy, mababaho sila, kadiri sila. Uy, huwag kayong magsalita ng tapos, kaibigan, ha, mga girls. Baka niyan, pag nakapag-asawa kayo, ha? Baka may hirap na hirap pa kayo sa buhay. Huwag magsalita ng tapos.